Hi guys! For today's video, maaga nga tayong nagising ngayong araw dahil nga mag-asikaso tayo ng mga babaon ng aking mga anak. At ayan si Alter, antok na antok pa pero bumuhat talaga siya doon sa kanyang higaan at lumipat dyan sa sala.
Ayan at nagsaing agad ako at magluluto rin ako ng mababaon nila Ate Drone B kasi nga nagbabaon lang yan si Ate Drone B guys.
para Makatipid na rin siya, no? At ayan, meron nga mga hugasan dito kagabi kaya ayan, hinugasan ko na nga at ayan, Balak ko talaga mag-exercise ngayon pero nauwi na naman ulit sa paglilinis at pagluluto ng umaga ng aking mga anak para makakain sila ng maaga at makabaon na rin si Ate Drone B.
Ayan.
Tingnan mo naman yung ginawa ni Amshi guys, yung kanyang baunan hindi niya hinugasan kagabi at napanis talaga yung kanin dahil hindi nga siya nagkain-kain at umuwi nga siya ngayon. Kaya ayun, sinabihan ko na lang siya na mag-uwian na lang siya dahil malapit lang naman at pwede niya nang isabay si Alter mamaya pagpunta sa school at para makapaglinis naman ako dito sa aming bahay. Kasi nga nagpapaiwan naman si Alter at bawal na yung mga nanay doon sa loob dahil nga kinder na nga siya, o diba?
At
Tulog pa nga yung mga anak ko dyan kaya ginising ko na nga sila isa-isa guys kasi hindi talaga yan nagigising si Kuya Dretch at saka si Ate Amshino pag hindi mo ginising, pero si Ate Drone B dyan is nagising na kaya ayun, nagligo agad si Ate Drone B para hindi na nga sila magsabay-sabay maligo sa C R.
So ayan,
Habang hindi pa nga naluluto yung ating sinaing, ayan, hinugasan ko muna talaga yung ating mga hugasan para malinis talaga dito yung ating lababo. Ayan, pati ito yung lamesa dito, lininisan natin at pupunasan natin guys kasi maganda kasi yung nagluluto ka dito sa kusina tapos malinis yung inyong ano ba, yung lamesa ba, yung buong paligid. Kasi nga kagabi ay hindi ako nakapaglinis dito, sila lang dito dahil nga hindi ako kumain. Ayan, at tinipig-tipig na natin yung mga hugasan at mga plato, no, para malinis na yung ating kusina. At ayan, habang tayo ay nandito, magsasangag na rin tayo ng kanin. Ayan, at sasangagin natin tapos magluto na rin tayo ng chicken nuggets para mabaon nga ni Ate Drone B. Sa Ate Drone B lang naman yung magbabaon, si Kuya Dres at saka si Ate Amshi kakain lang yun.
At pinipilit ko nga si Kuya Dres dyan magbaon na lang siya para hindi na siya pauwi-uwi dito pag tanghali na sa bahay namin. Kaso lang guys, ayaw niya no dahil mainit daw doon sa school nila. Kaya ayan, hinahayaan na lang natin no. Ayan, nasimulan na tayo prito-prito ngayon para nga mapalamig na yung ating mga linuluto kasi pangit din kasi guys yung mainit-init pa na ilagay mo yun sa baunan. Kaya pinapalamig ko muna pati yung kanin para mamaya malamig na. Hindi agad-agad mapanis ba pag pinalamig mo yung kanin pati yung ulam.
At buti na lang talaga nagising tayo ng maaga ngayon at ayan, at nakapaghanda nga tayo ng maiulam at may maibaon si Ate Drone B, no? Kaya ayan, sinimulan ko na talaga agad magluto-luto para pagkatapos magluto-luto makapag-exercise, makapagwalis-walis rin sa labas dahil nga pag hindi ka nagwalis sa labas ng aming tindahan ay maraming basura doon dahil maraming ang nagtatambay paggabi.
Ayan na, pati nga yung bahaw ay sinangag ko na rin para nga mainit na yung bahaw natin, no, at masarap at maubos yung bahaw na iyan. Dahil nga yun minsan yung hindi iniinit yung bahaw dito sa amin ay hindi siya nakakakain. Kaya ayan, pag umaga talaga, kailangan talaga sangagin yung kanin. At ito na nga guys, nag-P T kasi ako kagabi. Ayan, at si ina, pinaprank ko nga yung aking asawa dyan. Akala <laughs> niya naman talaga is buntis ako dahil nga isang buwan na akong delay. At ang, yun din yung akala ko guys. At talagang kinabahan talaga ako kanina pag P T ko no na madaling araw dahil nga nagising tayo ng maaga, nag-P T rin ako ng maaga. Yung pala ay negative no, nadili lang talaga yung aking regla ngayong araw na ito. Ayan, buti na lang talaga hindi talaga ako buntis at mapagpatuloy natin yung ating pag-i-exercise araw-araw dahil nga nagbabawas na ulit tayo ng timbang. sixty-two kilos na lang ako nung nakaraan week kasi is sixty-five kilos na naman ulit tayo. Kaya thanks God at ayan, hindi tayo buntis. Ayan, na-prank yung aking asawa. No? Ganyan talaga yung reaksyon ng aking asawa guys. So, fast forward, ayan, at may nag-deliver nga dito sa ating tindahan. Buti na lang dumaan na yung Coca-Cola at meron na tayong mga Coca-Cola product. Ayan, at maraming salamat sa kanila na dumaan na sila ngayong araw dito sa ating tindahan.
At konti lang din yung kinuha ko guys dahil nga ngayon din maniningil yung bangko dito. Kaya ayan, halagang two thousand two hundred lang yung aking kinuha, no? Dalawa-dalawang mismo at saka swakto. Ayan na nga, at dinisplay ko agad at papalamigin agad natin. O siya, hanggang dito lang muna yung ating video guys, no? Dahil nagmamadali na rin ako mag-refill dyan dahil nga papaliguan ko pa si Alter at mag papasok po yan sa school. At buti na lang talaga dyan ay umuwi agad si Ate Amshi, no? At makaligo na kaming dalawa dahil nga papasok siya. O siya, mamaya na naman ulit, mag video-video tayo doon sa school. Ayan, at saka yung aking asawa dyan ay natulog muna. So, bye for now. God bless us all. Mamaya naman ulit. Bye-bye.